Sabi, ano gusto mo no dyan?
Ilan, ilan ba silang pumunta ng Canada?
Ano?
Pamilya?
Hindi, sumunod lang yung ate ko, tsaka bayaw ko. Akala ko hindi dito nang kasama namin. Na naghanap sila ng mga paleta. Nung wala silang nakita sa tapat ng Euromed, tinuro kami sa Piela daw. Sabi, hindi na ako tumuloy, sobrang traffic eh, sabi sa amin.
Mm.
Pero nung ano pa yon, mga two months ago pa yon, parang kagagawa lang. Baby mo.
Si ate. Anong pare? Si ate ko?
Naglalakad na? Ayun, lakad na pala. Naglalakad na pala yan.
Ah, buhay ay hindi Karera.
<laughs>
Traffic.
One year na yan, di ba?
Hindi kasi siya makakain ng ano, yung may sabaw lang konti.
Ay, sa parking. Oh, doon.
Neng, yung tubigan mo, Neng.
The garbage.
Neng, oh. Ayun, Neng, oh.
Ay, garbage. Mina. Oh, that one, water.
Ingat po kayo. Si Mother, buhatin niyo na doon. O, sabi nga, ado- ados, ados dito eh.
May kalaro pala si Neng.
Dito, wala.
Uy.
Kalimutan na yun,
May kalaro si Neng.
Sino kalaro mo, Ning? Ka kakilala ni di Ate Pia.
May kalaro si Neng Neng.
Yung pinakilala ni Ate Pia.
Kalaro niya.
Yanan mo,
Mm, masarap lang ang hangin, hindi na mainit.
Pwede mo siya, ay may diamond ka ba?
Wala. Wala. Bili ka.
Mo ano lang sa GCash.
Ay.
Uwi na. Bye, tatay. Naiwan na yung ano.
Kapatid din ba ni Ate Lori yung mga ano, day, malaking katawan?
Ayun pa isang, ayun pa isang upuan, oh.
Mm-mm. Oo, kapatid.
Kanino ba yung upuan na yun?
Yung, yung gatas?
Yan, oh.
Sa Lori.
Ayun, dinala na ni Charles.
Ah, bunso, yakit mo na yung bunso.